Ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa mga bangungot, masamang panaginip? Ang mga bangungot ay tinukoy bilang mga panaginip na nagbubunga ng isang malakas na negatibong emosyonal na tugon, tulad ng takot o kakilakilabot. Ang mga nagdurusa ng bangungot ay kadalasang nagigising sa isang estado ng matinding pagkabalisa, mabilis na tibok ng pulso, pagpapawis, pagduduwal at madalas silang hindi makabalik sa pagtulog ng ilang oras. Ang mga sanhi ng bangungot ay iba-iba. Ang mga bata, dahil sa kanilang aktibong imahinasyon, ay madaling kapitan ng mga bangungot. Ang ilan ay napakalubha na sila ay nagigising na sumisigaw at umiiyak. Ang mga matinding insidente ng mga ito ay tinutukoy din bilang night terrors. Ang pagkain ng ilang partikular na pagkain na masyadong malapit sa oras ng pagtulog ay maaari mag-trigger ng bangungot, tulad ng panonood ng mga nakakatakot na pelikula. Ang pagtulog ng may pagkabalisa tungkol sa mga pangyayari sa buhay o pagkatapos ng away o pagtatalo ay maaari din maging sanhi ng mga bangungot dahil sa patuloy na aktibidad ng utak habang natutulog. Walang alinlangan na ang mga bangungot ay maaaring maging lubhang nakakagambala. Ngunit mayroon bang anumang espiritual na kahalagahan sa mga bangungot? Ang mga panaginip at mga pangitain ay binanggit sa Bibliya. At kung minsan ay ginagamit ng Diyos ang kalagayan ng panaginip upang makipag-usap sa kanyang mga propeta at sa iba pa. Nakipag-usap ang Diyos kay Abimelech sa Genesis 20 na nagbabala sa kanya na huwag hawakan ng asawa ni Abraham, si Sarah. Kasama sa iba pang mga panaginip ang hagdan ni Jacob, Genesis 28, ang panaginip ni Jose na paglilingkuran siya ng kanyang mga kapatid na humantong sa kanyang pagkabihag sa Ehipto, Genesis 37, pati na rin ang kanyang interpretasyon sa panaginip ni Paraon, Genesis 40-41, na humantong sa kanyang pagiging pangalawang pinakamakapangyarihang tao sa Ehipto. Ang Panginoon o kanyang anghel ay nagpakita sa ilang tauhan sa Bibliya, kabilang si Solomon, Unang Hari 3, Nebuchadnezzar, Daniel 2, Joseph, Mateo 2, at asawa ni Pilato, Mateo 27. Wala sa mga panaginip na ito, gayunpaman maliban sa panaginip ng asawa ni Pilato, ay talagang matatawag na bangungot. Kaya lumilitaw na ang Diyos ay hindi karaniwan nakikipag-usap sa mga tao sa pamamagitan ng mga bangungot. Ang ilang mga tao ay nag-iisip na si Satanas o mga demonyo ay pumapasok sa kanilang isipan sa panahon ng mga bangungot. Ngunit walang talata sa Bibliya na direkta nagpapatunay nito, maliban sa isang panaginip na inangkin ni Eliphaz. Walang biblikal na mga insidente ng mga puwersa ng demonyo na nakikipag-usap sa mga tao sa panahon ng panaginip o bangungot.
Malamang, ang mga bangungot ay walang iba kundi ang paraan ng utak ng pakikipaglaban sa ating mga takot at alalahanin habang patuloy itong gumagana sa panahon ng ating paulit-ulit na pagtulog. Kung ang isang Kristiyano ay makakaranas ng patuloy, madalas na mga bangungot na nakakaabala sa pagtulog at nagdudulot ng emosyonal na kaguluhan sa regular na batayan, marahil ay kailangan ng medikal na tulong. Ngunit tulad ng lahat ng bagay, ang panalangin ang ating pinakamabisang sandata laban sa anumang uri ng emosyonal o espiritual na pagkabalisa. Ang pagdarasal ng 15 o 20 minuto bago matulog ay ang pinakamabisang paraan para kalmado ang isip at puso at maghanda para sa mahimbing na pagtulog. Gaya sa lahat ng bagay, binibigyan ng Diyos ng karunungan ang mga naghahanap nito mula sa Kanya. Santiago 1:5. At ipinangako din niya ang kanyang kapayapaan sa lahat ng naghahanap nito. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kaya maunawaan ng tao, ang siya mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Filipos 4:6-7.